Dali, tara. Oh.
Oh my God! Wow!
Laki ng tide mga katambayan, oh. Sarap mag-swimming, oh.
Tamang lakad muna tayo katambayan. Ayan, ang ganda tingnan ng dagat dahil ngayon ay high tide. Ayan, sarap maglangoy dito sa Barangay mga katambayan. Ayan, kitang-kita nyo naman kung gaano ka linis ng tubig at kalinaw.
Magandang hapon mga katambayan. Tayo naman po uuwi ng isla Lipata. Ayan, ang laki po ng hibas, oh. Low tide naman. Kaya na ay sobrang tide. Ngayon naman ay sobrang laki ng hibas. Ayan. Ayun, sundo natin. Dadaanan tayo kasama si Missus Ayan, uwi muna tayo ng Isla Lipata. At tayo ay rurunda muna mamaya. Dali, tara. Oh. Ayun, katambayan, sundo natin. Oh, ganda ng araw, oh. Ayun, mga nagsisinsay ng lambat mga katambayan, mga magtapulok. Ayun, oh.
Ay, yung ang natalo pa daw ay yung maganda.
Yun, yung sundo natin, oh.
Anton, naadobo.
Ayun, oh, yung sundo natin, oh.
Talipatan.
Hello, Yasi! <laughs> Shout out! <laughs>
Yase, may huli ka? Sa ate Kinda. Ay, wala kang papalit.
Ayan mga katambayan, sakay na tayo ng bangka. Ayan, maandar na ang ating bangka mga katambayan na sinakyan. Kasama ang pamilya ni Otol. Ayan, kasama si Derek at si Yasi at si Ate Ria. Ayan, galit na galit ang bata. <laughs> Ayan, kami po bago kami makarating sa amin ay sumasakay kami ng bangka mga katambayan, mga one to ten minutes. Ayan, yan, yan yung Isla Lipata. Ayan, malapit na kami mga katambayan. Ayan, ito yung Isla Chica Beach. Ito yung dinadayo ng mga turista. Nung mahal na araw, halos punong-puno yan. Ngayon, kakunti yata mga turista tuwing Biyernes, Sabado, Linggo lang dumarami pag ordinaryong mga araw. Ayan mga tambayan. Hanggang dito na lang.